Dito sa Manila, yung ano, parang ano lang.
Hi guys! Relax, relax time muna tayo ngayon dito sa bahay. And ang ginagawa ko ay nagpapalinis ako ng kuko sa aking manicuristo. Manicuristo because lalaki siya. And yun siya oh.
Lolo.
Charan!
Hello! Pero malbayan ko pa
Siya, siya na yung tagalinis ko kasi ang mahal ng pagpalinis ngayon, one hundred pesos. Eh, may panglinis naman kami dito kaya saka hindi naman pati yung ano, hindi ko naman ipapakutkot yung gilid, parang lilinisan lang.
Dapat ano mo ito.
Tapos papalagyan ko ng cutics. Tingnan nyo, tingnan nyo mamaya yung gawa niya, ganda.
Gusto ko din na yun.
Ayan o. Oh. Ayaw ko na kasi ipakutkot yung gilid yan kasi nangangati. Kaya papahabain ko siya.
Tapos konting kutkot lang din ah. Konting kutkot lang para di manipis ang ano.
Hmm.
Mm. Mm. May luma kasi na ano. May luma kasi. Parang manipis na. Parang nagpasukin sa loob, no? Hindi ko alam. Hmm. Parang ito, bulbok. Ah.
Kel, ba't ka nandyan? Ayun yung batang makulit, oh. oh. Pinakikialaman yung mga gamit sa panlinis ng kuko, oh. Oh, ginawang lato-lato, oh. Hmm? Makulit talaga yan, oh. Kung anong gagawin ng papa niya, ganoon din gagawin niya. Magsiselfon, magsiselfon din siya.
Oo! Mag-ayos ng bike, mag-ayos din yan. Kala mo talaga eh, magaling eh, no?
Oh, umalis ka dyan!
Nama ba? Ha?
Apo, apo.
Hmm, kialam daw siya.
Nama tata.
Huwag kasi mag-ano. Upo ka lang kasi dyan.
Pag-usap din siya, oh.
Upo lang. Upo lang kasi dyan. Pwede mapalo. Kaya palo ka eh.
Naman iiw.
Eh, ew. Kasi magalaw.
Nama yung mabana.
Opo.
Nana iiw.
Opo.
Mama. Nama tau.
Opo.
Di nahiya, oh. Iyak ng iyak ng bata na yan, oh. Baby. Sikel.
Eh. Ah.
Hindi ka nahihiya. Iyak ka ng iyak.
Ah.
Wow, ganda.
Ang laki din na nawawalang pera sa barangay. Kaya nga, si Vico, parang hindi siya nag-endorse pero ang gusto niya iba naman. Ito yung sinasabi. Kasi sabi ni, ano,
Uy. Oh. Ganda.
Nanda.
Mas ka dyan.
Wag, wag ka, wag ka sa dyan.
Ito, oh.
Nanda.
Kalamero, oh. Wow! Ito na yung finished product niya. Tingnan nyo, oh, di ba?
Ligtas ng one hundred.
Para na ako nagbayad ng one hundred pesos. Pang pangit nga lang yung paa ko, guys.
Ganda na. Guys.
Parang paa ng ano, ah, pulubi. <laughs>
Parang puro ka ganun. Wala. Ay.
Hmm. Ganda ng kulay, oh. Bet ko yung kulay niya. Nasabi mo? Ew! Sabi niya, sabi niya kanina, ew! Kung maka-ew-ew to, kala mo naman ano.
Satu, satu,
Oh, kinagat ka na ng lamok.
satu, satu, satu,
Iyakin ka kasi, kaya ano, kinakagat ka lagi ng lamok.
dua, dua,
Oh. Naka-sexy short ka pa naman. Kinakagat ka ng lamok.
da, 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 da.
<laughs>
Ah, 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 ah.
Ah! Ah! Pinalo ako, guys. Pinalo ako ng bata.
Is, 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 is,
Ito, sa, ito, salbahe ito. Kuhanin nyo to, oh.
ah, ah.
Ang haba na ng buhok mo, mapagupit ka na. Hmm.
Saan ba yun?
Gumanon kasi siya doon, oh.
Lagi na lang nauntog. Dito, tagal ng bukol na yun dito.
Ganit kasi gumanon siya, oh. Tapos na andito yung laruan niya, nauntog siya.
Yakap sa payakap. Yakap sa payakap. Payakap dati.
Ang haba na ng buhok.
Is, is, is,
Um, kabayo, kabayo ka dali sa likod ko, dali.
is,
Kabayo, kabayo ka dali.
is, is.
<laughs>